Ayan, buhat-buhat ka ngayon. Gusto mo ng pera, ayan, buhat ka. Manila. Ayan, magde-decor muna tayo ngayon. Ayan, ang init-init, tirik ang araw, Diyos ko.
Let's go.
Kailangan natin magmadaling mag-ayos. Kasi sobrang init. Ayan, malapit na tayong pumasok. Ayun, ang ganda ng venue. Ayan, ang ganda ng venue. Gagawin na namin ngayon, maglalagay ng lobo sa ceiling. Ayan, gawa-gawa muna tayo ng lobo. Kailangan natin bilisan kasi sobrang init, grabe. My God. Ayan, sige, trabaho pa. Akyat baba, akyat baba, diba? Gusto mo ng pera? Ayan, akyat baba, akyat baba. Ayan ang racket natin for today.